Tigilan mo ako ng pagbibiro mo, ha? Marami akong problema.
Positive po, sir. Kinumpirma ng dalawang spotter natin. Nakita nila sa dalawang magkahiwalay na lugar. Positive na si Ben po ang nakita nila.
Ano yung pinagmamalaki niya? Itong building na to? Yung mga nasa basement? Yung white... Yung... Bakit? Hindi naman niya maipupundar lahat siya kundi dahil sa akin, ha? Wala siyang inatupag kung hindi ang makipagsosyalan, makipag-golf. Ang hinihingi ko lang naman sa kanya yung pinangako niya sa akin, ha? Hindi ako humihingi na sobra.
Sir, may na-receive po kami na info na dapat nyo pong malaman.
Ano yun?
Si Ben Murillo, buhay.
Oy, Robbie. Tigilan mo ako ng pagbibiro mo, ha? Marami akong problema.
Positive po, sir. Kinumpirma ng dalawang spotter natin. Nakita nila sa dalawang magkahiwalay na lugar. Positive na si Ben po ang nakita nila.
Paano, sir? Linisin na namin.
Sir, hindi po natin pwedeng pagtagalin yon.
Pag-aralan niyo muna mabuti yung galaw niya. Uunahin ko si Kuya Mando. Tsaka ako siya isusunod. Talasan niyo ang mga mata niyo. Dahil baka nililingon niyo pa lang si Ben, may bala na kayo sa ulo.
One Jack, please.
Ate Jeans!
Alvin!
Gina, usap muna tayo.
Kung tungkol to sa pinagagawa ni Daddy, nagsasayang ka lang ng oras mo.
Halika na, mag-usap muna tayo.
Mike, I can live independently without his money. Iba yung prinsipyo ko eh.
Principles.
Kuya Mike, cool ko lang. Ang daming tao, nakakahiya.
Pare, in-order ko. Excuse me.
Alam mo, ang prinsipyo mo, dapat na kay Daddy. Ama mo yun. Alam mo, nasan ba utak mo? Nasa paa. Family business ang iniwan sa'yo ni Daddy. Sa tingin mo, kanino kailangan iiwan yun?
Sa mga hitman niya, hindi ba marami sila?
Hi guys. Mukhang seryoso yung usapan nyo. Drinks?
Sino to?
Mike, ano ba? Kaibigan ko lang siya!
Huwag mong lolokohin ang kapatid ko. Kung hindi, magtago ka na.
Ben, halika na nga.
Okay, see you guys.
Ano, na-miss mo ako?
Hindi, no?
Halatang halata naman sa mukha mo, na-miss mo ako eh.
Hindi yata.
Major, good evening po.
Good evening ho, Major.
Good evening. Sila Gina, nakita nyo?
Kanina po, pero nakalis na. May kasama na lalaki.
Ano itsura?
Gwapo. Moreno. Pero mas gwapo ako, Major.
Ikaw pala.
Sila Mike po, nasa loob, Major.
Kasama ko si Alvin. Sa loob.
Ganun ba? Tawagin mo nga dito.
Sige na, bro. Tawagin mo na.
Ikaw ang inuutusan ko. Kaya mo yan. Tawagin mo na.
Tom, napasugod ka.
Mike, kailan ka pa matututong rumespeto sa akin?
Uncle Tom, good evening po.
Si Gina, nasan?
Kasama ko yung barkada eh. May problema ho ba?
Meron. Umuwi na kayo, Mike. Mainit ang panahon ngayon. Magpalamig muna tayo.
Okay lang kami. Kung gusto mo, ikaw ang umuwi. Uminom ka ng beer sa inyo, tumapat ka sa aircon, sigurado lalamigin ka.
Kuya Mike, ano ba?
Ano ba problema mo?
Wala naman akong problema eh. Wala naman pinanggagalingan ng init dito, kundi sa'yo.
Ano ibig mo sabihin?
Alam ko away niyo ni Daddy. Hindi ako natutulog sa pansitan. Kaya wag mo akong paandaran.
Nagpunta ako dito, Mike, para masiguro ang kaligtasan niyo magkakapatid. At yung away namin ng daddy mo, sa amin lang yon. Hindi kayo kasama. Maraming atraso ang daddy mo, Mike.
Wag mo akong bolahin, Tom. Ikaw ang may pinakamalaking rason para saktan ng Daddy.
Uncle, next time na lang natin pag-usapan to.
Uulitin ko sa'yo, Mike. Yung away namin ng daddy mo, sa amin lang yun.
Ito naman ang tandaan mo, Tom. Kung sino kaaway ng daddy ko, kaaway ko rin. Sana naman malinaw sa'yo yan. Alvin.
Cheers. Seriously, arkitekto ko. Imaginative, adaptable, independent.
Oh, I see. Arkitekto ka pala. Bakit sa halip na ibuhos mo ang oras mo sa paggawa ng plano, nandito ka sa harap ko at nag-aaksaya ng panahon? <laughs>
Pero kailangan pa bang itanong yan?
You wanna get close?
Closer.
You think I'll allow you?
I'm hoping.
Let's go?
Alvin!
Kuya Mike!
Ano yan?
May pinag-uusapan lang kami ni Uncle Tom.
Oo nga.
Pumasok ka sa loob.
Pero kuya.
Pumasok ka sa loob. Alam mo, Tom, alam kong malaki utang na loob sa'yo. Lahat ng sinasalo mo ako. Pero hindi ibig sabihin, mas mamahalin kita kaysa sa airpot ko.
Huwag mong sabihin tiyuhin kita. At huwag mong sasabihin pulis ka. Papatulan kita.
Ano sabi mo, Mike? Pakiulit mo nga.
Tom, kung di dahil sa airpot ko, wala kang pera, wala kang bahay, wala kang kotse. Nanlilimahid ka pa rin.
Oo nga. Pero alam mo ba kung ano kapalit nun? Prinsipyo ko. Dignidad ko. Buong pagkatao ko.
Tapusin na natin to, Tom. Tom!
Mike, kapag itinuloy mo yan, kakalimutan kong pamangkin kita.
Naging independent ako simula nung nag-away kami ni Daddy. Naglayas ako sa bahay. Pero laging tumatawag, nangungulit. Kaya paulit-ulit kong sinasabi na ito na yung pinili kong buhay.
Alam mo, maswerte ka nga. May pamilya ka.
Ang hinihintay ko lang naman ay magising si Daddy. At tanggapin yung prinsipyo ko. Gusto ko lang naman na may matinong pamilya. Hmm?
Sandali. Ako natitingin dito ka lang.
Ben?
Ibaba mo yan.
Sabi na ibaba mo yan eh.
Ben?
Gina, bumalik sa loob! Wag! Kilala mo ba sila?
Hindi eh. Pero alam ko, hindi sila magnanakaw.
Hindi nang tingin ko eh. Pero wala ka ba namumukhaan sa kanila?
Wala. Hindi ko sila kilala, pero malamang mga tauhan to ng mga kalaban ni Daddy. Malamang ako ang gusto nilang patayin.
Kailangan umalis na tayo dito.
Hello, sir. Sumabit yung mga batang pinadala mo para kay Gina. Yung hitman na pinatay namin na nabuhay. Nakialam. Anong gusto mong gawin namin?
Sige, sir.